Magandang araw po. Welcome po sa ating My Farm Project. Ngayon ay isa na namang Sunday afternoon na naririto ko sa aking My Farm Project. At katatapos ko lang mananghalian at naririto nga ako malapit dito sa isang alaga naming aso, si Robin. Pareho kaming nagre-relax matapos namin kumain ng tanghalian. Ni-enjoy ko yung mga ganitong pagkakataon para makapag-recharge at makapaghandang muli para sa isa na namang linggo ng paghahanap buhay. Naistorbo yung pamamahinga ko nang marinig ko yung mga aso namin dun sa kabilang parte na kahol ng kahol, yung pala nakawala yung isa naming inahin. Itong inahin na ito ay malapit ng manganak kaya kita niyo yung tiyan niya halos babang-baba na siya at sumasayad na sa lupa. Nang siya ay makalabas dito sa kanyang bahay ay hindi naman siya tumakbo kaagad kung saan-saan kundi dito lang din sa malapit at nagsusungkal lang dito sa lupa. Pero syempre kinakabahan din kami ng tatay ko dahil baka tumakbo siya dito sa kabilang lote na hindi na pag-aari ng aming inuupahan dito. Kaya pinagtulungan namin ni Papa na maibalik siya doon sa kanyang bahay. Kaya lang ayun, tumakbo na agad siya at umiiwas na bumalik doon sa kanyang bahay. Hinabol-habol namin siya ni Papa at siya naman ay nag-ikot-ikot dito sa paligid ng bahay niya. Kinabahan kami pero buti na lang at naibalik namin siya. Matapos nga ang ilang linggo ay nanganak na itong isang inahin, kasabay na rin nung isa pang inahin na nandito sa kabilang bahay. Yung inahing nakawala ay nanganak ng 7 at yung isa naman ay nanganak ng 9. Masaya kami sa batch na ito ng kanilang inanak at sa mga susunod na videos ay bibigyan ko po kayo ng update sa naging development nila. Sana po ay patuloy ninyong tangkilikin ang ating My Farm Project channel. Maraming salamat po sa panonood po ninyo ng videong ito. Hanggang dito po muna mga kasama at happy farming po sa ating lahat.